Grabe, nanlalambot pa rin ako. <laughs> Parang ayokong pumasok. Na, na naiiyak ako na hindi ko maintindihan. Diyos ko, Shelly Chang. Saktong-sakto kasi na pag una kong nilabas yung kuya niya sa likod. Pagsara ko ng pinto, nakatayo siya dito sa upuan ko. Mahilig kasi siyang maglock ng pinto. Dito din sa side niya, lagi niyang ginagawa yun. Nilock niya. So, hindi ko mabuksan. So, ang akala ko, di-, dito kasi sa kabila, nabubuksan niya yan. Pero nahihirapan din siya minsan. So, nung tinatry niya ditong buksan, tapos dumudulas yung kamay niya, doon na siya nag-start mag-panic. Kaya nung una, hindi pa ako nagpapanik eh. Pero nung umiiyak na lang siya nung umiiyak, na,
あ、あ、これこれ。
na para talagang, kunin mo ako, mami, open the door, sabi niya, open the door.
ド ア 開けてよ。シェリー。
Hindi ko din alam yung gagawin ko kasi hindi ko nga mabuksan yung pinto.
ほ らほら、頑張って 頑張って。
Yung susi pa nakasaksak dito sa makina kasi hindi ako nagpapatay ng makina pag hinahatid ko sila kasi mabilis nga lang naman.
できる よ でで きるできる。頑張ってシェリーちゃん。
Tapos tinatry niya talaga ng tinatry, dumudulas talaga yung kamay niya. Tapos, naku, gusto ko na talagang dukutin si Shelly. Gusto ko nang basagin yung <laughs> pintuan. Tapos, dumating yung ano, yung sensei ni nila Leyron. Kinuha na si Leyron, pinasok muna si Leyron sa loob. Babalik daw siya. Nung nakita niya na kinukuha yung kuya niya, tas hindi siya makalabas, lalo siya <laughs> umiyak. Tapos, nung ano na, sabi ko, buksan mo kasi para mailabas kita. Sabi ko nga sa kanya. Hindi niya talaga maano, magawa kasi dumudulas nga yung kamay niya. Ayun, tapos nung inisip ko, baka dito mabuksan niya yung sa kabilang side. Sabi ko, di, lumipat ako dito sa kabilang side, tapos sinenyasan ko siya. Sabi ko, dito ka, dito ka. Eto, buksan mo, sabi ko. Angat mo to. Mga nakadalawa, dalawa, pangatlong try niya ata. Buti hindi niya tinigilan. Pag ano niya, pag hawak niya, pag angat niya, yun bumukas na. Nano ako, ano ba yun? Natakot ako talaga. Hindi ko, hindi ako nagpakitang umiiyak ako kanina kasi maano siya, baka matrauma siya lalo. Pero kanina talaga yung itsura niya dito. Hindi ko na maano, maipinta.
Na alam ko natatakot na siya kasi yung iyak niya, <gasps> gumaganon na yung hikbi niya. Tapos, buti nakabukas yung makina. Kasi kung nakapatay yung makina, tapos natrap siya sa loob, mas, mas lalo kong maaano, matatakot talaga. Kaya, naku, lesson na sa akin to. Hindi ko na naiiwanan yung susi dito. May spare key ako lagi dito sa sasakyan, pero syempre nandito din sa loob, hindi ko dala. Kaya yun. Sabi ko, ang dami, ang aga namin umalis. Buti na lang ang aga namin umalis. Kaya, kahit pa paano, na, hindi ako na late, hindi ako na ano. Pero bukod dun, Diyos ko, yung safety talaga ni Shelly. Talaga, natakot ako kanina, naisip ko, bakit si Shelly pa na si Kuya, mas madali mong mautusan eh, di ba? Mas kaya niya. Una ko nilabas kasi si Kuya. Yun kasi lagi gin- ginagawa ko kasi si Shelly. Marami pa siyang mga ano, ginagawa dito bago bumaba, yung mga toys niya. Ayan, may mga ritual-ritual pa kasi yung batang yun eh. Kaya lagi, siya yung lagi kong huling binababa. Tsaka kasi kinakarga ko siya. Minsan ayaw niya maglakad. Kaya lagi siyang huli yung binababa ko. Pero ngayon parang hindi na, never na. Unahin ko nang ibaba yung batang yun. Ano-anong ginagawa dito sa sasakyan. Takot ako. Lalambot ako, parang ayoko tuloy mag-duty. Parang ako yung na-trauma. Ay, naku. Buti na lang talaga. Thank you, Lord, nabuksan niya yun dito sa kabilang side. Ay, naku. Aga-aga. Ay, naku. Pero thank you, Lord, na lang talaga okay siya nung pagkakuha ko sa kanya. Sabi ko talaga, ang galing mo, ang galing mo. Inaano ko siya, sabi ko, Yoko, gambatta ne, dekita ne. Sabi ko gano'n. Ngumiti naman siya, hindi naman siya mukhang na ano. Tumawa naman siya. Huminto agad siya sa pag ano, sa pag-iyak. Ay, thank you, Lord. <laughs>